Yan po ang natanggap ko kay Ini at saka po kay Malin. Salamat po Ate Gemma sa iyo pong padala po sa amin na maaga pong papasko. Madami madami pong salamat Ate Gemma. Kuya Roy, sa inyo po. Sa inyo pong pamilya. Madami madami pong salamat. Ako po ay may karneng manok po dito. Hindi ko na po pinakita sa inyo po pagpapatay. Yan po ay native. Oh, may itlog po na pisaan po siya. Hmm, kulay, dilaw, kulay dilaw na po yung sabaw. May isa pong itlog. Ayan po, sinasama ko na din po paglalaga. Pinapalambot ko po iyan, gagatan ko po. Ayan po, tatatanggalin ko po yung itlog at baka po ay luto na. Ayan, sinama ko po. Tayo po ay magsasangkutsa na po ng karne po. Ako na po isasama po din bawang at sibuyas. Hindi ko na po lalagyan ng gulay. Gagatan ko na lang po yung karne ng manok. Tata tatapon ko po yung sabaw at oh, super dilaw po. Super taba po ng manok. Lalagyan ko po ng paminta. Na, na, nakakatakot po, matilansik po. Aray.
Yung po sa atin na po lalagyan ng, ito po yung unang korpo ay gata. Yung po hindi po to. Yan po na may malambot na po. Kaya po nalalagyan po ng hindi puto. Hindi ko na po nilagyan ng kapaya. Wala na pong makuhaan. Maliliit na po. Luto na po yung aking pong ginataan. Naglalangis-langis na po. Papatayin ko na po. Ayan. Masarap na po ang amoy. Nakakagutom po.
Dala ka ng lighter.
Bakit? Wala naman kami.
Magawa ka doon sa sibuyas. Hindi, yan.
Sibuyas.
Ilang piraso sibuyas.
Pero ilan daw?
Ah, ba? Mga kuwan. Ang langis. May bawang patay mamaya.
Bawang.
Bawang patay na ahas.
Titingnan ko po.
Sige siya. Luya?
Wala, wala, wala.
Ikaw ay maingay. Ano po? Eh! Eh!
Ay, ito.
Bukas ay... Eh, bu oh, bukas ay punta ka dito. May tanghali.
Meron.
May isang taon na yun. Yung batang daldal. Bukas ay makita ko.
Pero mapipili ka na ba? Oo.
Punta tayo.
Akin na, bawang pa.
Kaya punta ko dito bukas.
Uy, dalawa naman yata kami kasi.
Oo, nandun na.
Kuya.
Hmm. Dala ni Kuya eh.
Parang nakikita pinasok niyo ba?
Ha?
Sa tubig, isa.
Alay!
Ang tubig na pinasok sa loob namin.
Ay!
Ha?
Okay, dadala nito.
Oo.
Mamaya naman magdala pa kami.
Oo.
Pasok na ako.
Sige, sige.
Ala, sige siya.
Nakaya pa yaw na magluluto.
Kaya pala. Ano po ito ah?
May adobo.
Adobo daw po ito. Kay Tilat kay Sisi. Dada. May ka pa, may dada. Ay, si Tilat, alisin na. Eh, nakanakagkap na yun.
Ayaw magpaiwan pag niyo bibigyan ng laruan.
Ano po? Oh, yan ito. Luyot sa katag natin ina. Yung kanina nga kay kain na ay nakapaghiwa. Yung ka namang kuha na, inilagay ko naman doon sa yung dumi sa kuha na sa aking panghaplas. Sa rayuma. Abay, bakit, bebe?
Ano yun?
Tilat!
Ayan laang.
Tilat! Yung bata, ay oho, nagtatawag sa iyo.
Ah.
Iniwanan mo na nga naman siya.
Ay, pag may pamilya tayo.
May paminta, tatay. May siya tatay, paminta. Kami magic sarap.
Ano ba gayon?
Tilat!
Awa naman.
Hindi na maghihiwa na luya.
Ah, makakaawa si Ninay. Nakakulong. Ay, nakakapakalo. Ano ginagawa?
Mm. Ano po? <laughs> Yuya! Wala, Yuya! Wala!
Yaya! Saan kaya ilalagay ito?
Ay.
Yaya!
May pinagyan ko yung adobo sa dulo. Itong mga atay, masarap naman.
Ano daw? Ah! Mahalan! Eh! Ano na yan?
Ito na din ay isa ko na lang magsasabi. Abay, nakita ko sila. Ito yung sa kay tatay pampara niya.
Ah! Ano daw iyaw? Ah! Ano iya? Ay, ito na mahal. Ah! Ano? Ah! Tawag si Mama! Tawag, Mama! Tawag, Mama! Ano?
Baka
Yung kaya siya, doon na.
Ay, sir. Ay.
Oh.
Ah, ah. Ah.
Bulaga! Bulaga! Ah! Ay, shit! Bulaga!
Ano yun? Ah. Ano nga? Ah.
Bulaga! Ah!
Ano yun? Ah. Ah. Ano yun? Ah. Ah.
Bulaga! Ah! Bulaga!
Anak na lang.
Ah! Bulaga!
Ako eh.
Ilagyan kayang kinuha, isauli mo na. Kaya rin mo gagawin mo na, yung kalat, marami.
Ay, ay gusto ko tumigil bigat.
Kasama ko sa akin, maliligo.
Ate, tayo dito.
Ba, hindi na, hindi na.
Hindi ako nasa Ay, nainitan naman. Ay, sabi na din, dito daga. Nainitan na.
Oh, eh.
Ano?
Kaya ka magluto. Mas mamaya ka magluto. Hindi na paggabi. Ano mo?
Lagi pwede na ko muna, sir.
Okay. Mamaya, masisumupag ka ng mga alas. Alas tres. Hindi siya magluluto.
Nakalata,
Bulaga.
Nakalata ang patuta.
Sila tayo madaming kuha, natubo na pinapatauli.
Marami, marami kasi.
Oy, uli naman.
Hinay, ano na?
Kuya.
Ah, ano yun? Ay, parang gana-gana yan.
Siya. Siliti siya. Natutudo ang
Da.
Ah.
Kaldereta po ni ni Isil.
Ay, gawin madaling tilat, di maluto.
Mga buto-buto.
Wala ay marami.
Ito po naman ay pang adobo po sa toyo. Yun po naman ay minodo. Ayan. Tapos na po kami ni Madig magtilad. Naman ay tinugaan. Si tatay po naman ang nagluluto. Bayan po ah. Hubad po siya at natilabsik po ang dugo pati. Si tita Malay. Anong kaya kain na yung ngungut-ngut?
Malay, ano kinakain mo?
<laughs> Po. Yan po yung pride. Amin na po din narinig. Ay, natulong na po sa amin pagtatanggal po. Yung pong wrapper. Tatanggalin po niya isa-isa. Ito ang pang pansit bukas natin. Wala lang masarap. Wala lang naman lumpia na lang. Ano kaya tating lagyan diyan siling ito? Isa. Yung lumpia. Ay, parang, parang masarapan. Parang pampabanguhan. Ay, di pa nga ako na. Iyo, ako na. Pampabango lang. Tama ko pala.
Ay, puso. Ang gripo ninyo, ate. Ate!
Hoy!
Ikaw ay ka pa kayo nasa, nasa pumunta?
Sino?
Kataran?
Wow!
Hindi na pala kayo dito.
Hindi na yun, nabalik.
Yung gripo ninyo ay bukas. Ay, akas yung sa labas.
Ay, gawa ng mga bata ay. Po ay mamimigay na po ng dinugan.
Kumuha na kayo ng dinugan. Hindi na nga pala maluluto yung kuwan at ano ah.
Hmm, tiya, kumuha ka na dito.
Oh, ha.
Hmm, abay po.
Kumuha na kayo.
Abay ka na.
Ito yung aking ipapasok at kay Nini daw ito ah.
Ikukuha ko lang si Emil.
Pahinga ko na itong sili, ha? Gusto ko sili.
Uy, para ma masyadong malapot ang gawa ng tatay, ano?
Tama na.
Kaunti lang sa amin. Marami pa silang pagbibigyan, ah.
Kay Emil. Tama ka ito yata. Hmm, tiya, kumuha ka na dito.
Ikaw na lang magkadlo. Si Emalin lang naman.
Ikaw una. Ikaw una. Ah, ikaw naman dito.
Hmm.
Kumuha ka na nga.
Ito kay Luli lang, kaunti lang.
Ikaw na nga kumuha si Tiamay.
Ate, ang akin.
Kumuha ka na doon.
Ba't ang inom sino pang kukuha dito? Baka tayo Kuha na kayo.
Sige.
Kuha.
Kumano ka ma, di na dadalhin mo.
Kumuha na kayo.
Yan po, si po nakuha na rin po ng dinuguan.
Ay,
Kanya-kanya na lang po sandok at yan po naman ay madami.
Maji, yung mga anak mo doon, lagyan mo na.
Kapag kanina eh, gusto mo ba ganito?
Lagyan mo pa't madami naman dito. Maglagay ka ba ng lalagyan?
Ano?
Si Wad.
Ah.
Kaya ate marami.
Sige, tiya, kumuha ka.
Ano maglagay doon ba?
Meron pa.
Oo, ba't yung
Kanina ito.
Abay kay Luli lang, ang hindi madami. Si, siya mag-isa lang.
Ah.
Oh, tama na yun.
Hmm.
Wala mag-isa. Ito ang kay Malin. Tilat, yun ay hindi.
Dito lalagyan ang reyna.
Tama na yun. Oh, sa ibang ahirap ko na madala. Ayan.
Mama, lalagyan ito paminta.
Ah, oo, lalagyan
Mama.
Si Kuya Emil.
paminta.
Kuha na.
Oo na. Dali mo nga dyan. Oh, busog.
Paano ko ito
Nalalagyan ito paminta.
Na,
Kaya ko baga?
madadala?
oo.
Pero
Ha, hindi ko
Mamaya, mamaya mo balik ka.
matong takip ah.
Kaya ito
Ate, may maliit.
Hindi, takip na ito.
ah.
Oo.
Ito anak.
Dadagdagan ko pa ikaw dito.
Ito yung paminta.
Dadalhin ko to ah. Dadalhin ko muna ito takip ng timba ninyo ha.
Yan yan nalagyan na paminta.
Ang.
Mm.
Halin.
Yung giniling eh.
Oo. Yung ba?
Nasa na kaya yung paminta?
May, baka may.
Yung pang ano ah? Kaya mo.
Ay, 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 ay.
Like mamaya tin, magbabalik ako lang.
Balikan mo na lang, balikan mo. Ay, balikan mo, iyon na lang, iyon muna ang ihatid mo.
Mabalik ako.
Ang sarap naman timpla na yan, ah.
Yeah. Yun ay pag ako nagtimpla na sige.
Sige, yung muna kay Kuya pala. Yate.
Hmm, ihatid mo muna. Ba't maliit ang may lalagyan mo?
Kahit naka-toothbrush ka na, may nakasiksik pa.
Tama na ito. Wala mang kakain eh. Ano, si Dan hindi nakain.
Ay, dalawang bata. Tilat.
Hmm.
Pagtira mo ang kuya, i-chill ng kaunti. Itong dinuguan ah.
Init.
Madami pa yan ah.
Mm. Pagtira mo. At baka mamaya ay kay kinuha ng baso. Padami di. Padaan mahal ko. Padaan mahal ko. Ako mali. Itong bata kayo sa talaga nakakaya.
Ang laki ng giniling mo. Hindi na tinasyan na.
Ano nga ba lalagyan diyan?
Yung patis.
Ano ang gagawin mo dito?
Siyempre ito yun. Matabang. Ay. Alis ka ba ganina? Hindi. Paano kaya ito ah? Ay, nandito na nila. Ah, utak.
Utak ko.
Sabi ko, maligo ka na. Ayusin mo.
Si... Pina, pinahingi mo na mating sila.
Mm.
Ay dito, asama namin lo.
Bay, doon na rin. Wala na pong nakuha. Kami po ay magbabalot na.
Saan mo gusto? Saan? Saan?
Ng lumpia.
Nga talaga ang bata, gagala.
Wala pala, kala ko may dilig. Saan nga? Dito lang, hindi pwede doon.
Ay, sino muna diyan, udang?
Oo, tanan mo na inito yung suka natin.
Meron lang na init oh.
Ay, naging tuyo na.
Masukal.
Ay, akin, pakiangat mo daw ito ah. Sige, kukunin ko ito ah. Nang hindi naman kayo... Ay, sorry.
Ay, sige po.
Ay,
Okay na po. Matibay po naman ito aking balatay.
napapadikit pati.
Maganda yung suot dito damit na ano dito sa damit eh, parang caterpillar.
Ano ko mo na? Mama!
Bakit?
Ako ay walang bray.
Hindi ako ito lumigo.
Baka kita.
Bakit?
Ano yung binabal mo dito ni?
Oo, oh, siya na po. Kinuha na nga sila, nagsisiyong din ah.
Wala naman din.
Baka malutong na yan.
Aba, oo, ang dilim na, nagtatubo. Tuyo na yan.
Yeah, cash out.
<laughs>
Tuwa-tuwa si Udang Udang! Mamaya na, yung bukas yung pang, pang bili mo na regalo kay Leticia. Tama na tayo, three hundred. Ay, five hundred ka pa lang natira.
Ay,
Ay!
Natin madulas.
ay, nako, dyan na.
Diyan, ikaw ng plastic.
Tanggalin at
Ako.
Sabon yata.
nakakadisgrasya.
Hindi na plastic. Nung, nung tuyo.
Ay, natagiti na!
Ay, naambo na nga.
Ah, yan.
Ay, ay, maahos. Gagawin pa uda.
Nga ulit ay, sabi kanina pa yun.
Pinapa, ano nga naman. Oh, sila nag bastos na dun ay.
Napapatulong pa ako. Angal. Ika.
Oh, silungan na rin ang tatagiti na!
Apa, ang sampay ko nga pala.
Ay, tilat ito ah.
Sandali muna ha, takaspisin mo nga ang sampay ko.
Akin na baby.
Ba't ka na magsilong?
Aba, ito yung ay damit na puti.
Uno, uy, yung bakit na ayak ah. Di, di, di. Ay, oh, di, di, di. Oh, tayo ko.
Ay, na ako na!
Naambo na.
Naambo na.
Sabi ko kanina pa eh. Tuwa, ang dilim naman din ah.
Hindi ako.
Oh. Natubo.
Ako kukuha ng didi.
Malutong na eh. Nalaguto ko na eh.
Ay, silong.
Adora si, eh, si Lisa. Yan po tayo po ay nagsasangkot sana. Ito po yung pang minudo. Bukas po lang namin lalagyan ng mga gulay.
Kanina nga, ako'y nag-aalaga niya sa bata. Init na init. Sabi ko nga,
Oo, tinan mo si Tilat nagyaw na eh. Oo, oh, tinan mo si Tilat nagyaw na, hindi pa nakakain.
Oo nga.
Diet. Ayan,
Ba, nariyan pa sa loob.
Lalo kang nakakapag na ito.
Sabi mag-diet at lalo kang tataba.
Lalo mataba. Sinininggitin na mo. Pag kinidiet ka ng diet, kumain ka na kumain.
Abay, pagdadiet.
Nagdada nagda-diet yun? Hindi naman nagda
Hindi dati.
Hindi na ngayon nauso ang diet. Kumain ng kumain hanggang may kakainin.
Dati, ngayon naman kiningit na mag-diet. Lalo kang tataba.
Pagda-diet ng tanghali, yung kain ng almusal ay madami, ay di diet ng tanghali. Yung kain ng hapunan ay doble pa dun sa
Malaki din.
Uh, walang panggatong sila, kaya aga na yan. Sayang. So,
Tandara din naman niya.
mm. Pang adobo sa toyo. Sinangkot siya na po yan.